Hi guys! Bessang T V here and I am back. And I'm bakla. Eh, hindi. Nandito kami ngayon sa S M. Kasama ko yung mga friend kong straight. Yes, si Sir, si Jellybean, at saka si Sir Lian. Actually, hindi kompleto yung cast namin kasi, ano, wala yung mga backbomb dancer kasi may competition ng cheer dance dito sa Bulacan. Eh, mga nanalo, mayayabang. Wala, wala naman kaming mga bakas. Ngayon, dahil medyo tired yung mga, bak mga bakla, maglalaro muna kami ng...
Ganda-ganda.
Yes, tsaka pagod-paguran. So, yun, medyo, pero tayo feeling naman namin, may enjoy namin to kasi gagawin namin Tetris yung mga tao. Ay.
Walang magbabangga ng
Ate, pagka po ba may nag-red light, ihinto kami. <laughs> Ay. Ayan si ate ng Momo Cart. Tsaka guys, ito maganda dito. Dito pwede ka mag-drive ng walang license. Pag wala po bang helmet, titikitan. <laughs> Chareng. So ayun, mag-i-start na mga bakla kahit walang alam dito. Are we go?
We are go!
Do we go? Okay, let's go! Ayan na, nag-uubos na kami ng oras.
Sir, ito yung abante.
Abante.
Pag binitawan mo siya, automatic magbe-brake siya.
Eto, eto.
Opo.
Tapos eto.
Atras lang siya.
Ay, okay.
Ito, speed. Pag gusto niyo pong bilisan, bagalan.
Ay, okay. Ayan na siya, mami. Walang busina, no? Ayan na guys, driving na kami without helmet, without license, without everything, pero walang huli. Baka mamaya after ko i-upload yung, ano, yung vlog na to, sabihin nila, kailangan na rin ng lisensya dito. Yes. Pagbubusina, sisigaw ka lang ng hep hep. Ganon. O, di ba? Effective. Ano ba nag-aatrasan sila pag nakakasalubong tayo? Mukha tayong masamang puwersa.
Apat ba naman tayo sa
<laughs> Kaya nga. Ay, may apat na baklang parating. Tsaka guys, ang maganda dito, walang coding. <laughs> Ay, nakakaaliw to, girl. Natutuwa ako. Ayan na siya. Ano ba naman itong mga nasa harap ko? Ang babagal. Ay, hindi po kayo. Yung <laughs> mga kasama ko po, hindi po kayo, ma'am. <laughs> Ma'am, hindi po kayo. Sorry po.
Ako, Bessang.
<laughs> Ay, hello po. Ang bagal ng mga kasama ko. Tatanong ko lang po sa guard kung pwede siyang elevator. Ay, may elevator. Gusto ko i-try. Pwede po magtanong, yung ganito po ba pwede nga elevator o hindi? Ay, pwede po? Ay, pwede daw yung elevator, mga baklo. Ay, yung binangga. <laughs> Ayan! Ayan, pwede mag-elevator.
Eh, sino mag-ipin do?
Ano ba naman yung wala magpipindot?
Ako, ako. Go, Mari, pasok.
Go, pasok!
Hello.
Tigis! Takot ako tama.
Ayan, pwede mag-elevator.
Baba pa ata.
<laughs> Ayan guys, patras tayo kaya wait lang.
Napakaingay!
Ay! <laughs> Ayun, nagbabanggaan na po sila. <laughs> Ang ingay! Yung mga kaibigan kong hirap na hirap magmaniobra. <laughs> Ayan na guys, so sa second floor na kami. Oh my God. Ayan na guys, makita ko sa inyo na second floor na kami. Ah! Mag-iikot muna tayo sa S M. Para kabog ka. Para kalabog. Oh. Guys, baka sabihin nyo, hindi na ako nag-aano. Asa si Dimple. <laughs> Salubungin natin. Pag may meron, meron ka lang pipick up eh, di mga gano'n. Feeling ko magganito ka na lang. Para makatipid ka rin ng energy. Sa init ng panahon, napaka-Diyos ko. Ah. Ang cutie. Ah, dahil sinimula na to ng S M, feeling ko naman dapat next time zipline naman. <laughs> Zipline naman papunta sa mga ano. Sasabihin mo na agad kung saan ka pupunta.
Ngayon, tramline.
O, di ba ano?
Tramline dapat.
<laughs> Sasabihin mo agad na, punta po ako ng ano, ng Sunnies, ganyan. Kasi doon ko niya, ano, sa kable kano niya i-connect, ganon. Hindi kayo marunong. Nababagalan ako, todo na ba to? Ay, medyo bumilis. Kasi nakakangawit siya, kasi kailangan mo siyang kalabitin. Masakit din siya sa ano. Pag maliit kamay mo, medyo masakit. Siyempre, susulitin namin to kasi thirty minutes ang lang ginawa namin, di ba? May ikutin yung S M. Oo.
O dahil naghahamon yung mga bakla, ano tayo, papakita natin ito ng bumabanking. Charot!
Gusto ko igugulong ka.
Ay! Parang candidate pala yung pila. Wait lang, atras ako. Para perfect. Oh, perfect! Kabog kayo. Oh, smile!
Ayusin mo pa.
Smile! Ay, music pa. So are we go?
Do we go?
Oh, wait lang. Mag-ano lang ako.
Very professional ka dyan.
Pero ano, ano?
Professional.
Ay! <laughs> So magta thirty minutes na kami magdadrive, ngayon lang namin na-discover na meron pala siyang ilaw. Kabog ko. Tapos may busina siya, kaso makakarinig lang yung katabi mo.
Yung busina niya pa sweet.
Yes. Parang sinasabi niya sa'yo, huy! Ganon. <laughs> Huy! <laughs> Sabi niya, huy, gilid ka! Ganon. <laughs> Ingat po! Thank you. Ay, hindi ka favorite ng mama. Walang ilaw yung sa'yo. Hindi ka favorite eh. Ang cute ng ilaw, no? Hi! Hi muna kayo! Hi! Yan, nag-ano lang kami. M M yung vlog. <laughs> Tara ba, smile tayo. Para ako lang masaya. Ay. Hello po. Besang bading. Ayan, mag-hi muna kayo. Hi! Ayan. O, next time, pag ayaw niyo na maglakad, ganito, ganito na lang ha. Ah, bakla, alam ko na next time ang gagawin natin. Para hindi tayo maharang. Magpapagawa na tayo ng jacket, yung mga sinusuot ng mga rider. Yes, pero ako limang, lima, lima na yung miyembro. Pwede, okay, o crossing, bawal ano, bawal mag-go. Ayan na guys, dahil time na namin. Ay, wait. Ayan guys, dahil ano na, time na namin, susoli na namin siya.
Para pagbalik ko meron pa.
<laughs>
Di ba na gano'n? Di ba gano'n yan?
Mm. So ayan guys, no problem.
Thank you, Besa.
Then, so nag-enjoy naman kami, tsaka nag-ikot talaga kami. No? Ginawa na. Ate, pinagalitan kami nung nasa taas, sa sinihan. Sabi be, tinanong namin kung pwede ba yun doon. Ayaw niya. Sabi, hindi po, hindi naman to playground. Oy, grabe. So ayan na, nandito na kami. Plano talaga namin tong iuwi, kaso pag hinabol kasi kami ni ate, maabutan niya kami.
Maabutan niya kami.
Ala din. Anong gusto bumaba, tinamad.
Diretso yan hanggang ano.
Wala. Oy, naku, nakapasa kami. So yun lang guys, maraming salamat sa panonood. Subukan nyo na ito pag nasa S M kayo. God bless!